Hello there.
Ya. Ya.
Uy.
Ya. Baka pwede manghingi ng fifteen pesos din niya.
Really, nigga?
Ano bang gawin mo?
Bibili sana ako soft drinks ya.
Soft drinks, twenty twenty-five na soft drinks pa rin.
Hmm.
Ilang taon ka na?
seventeen.
seventeen. Dapat ako. Ito, iniinom ko na to. onse pa lang ako.
Hmm.
onse pa lang ako, tignan mo.
Okay.
Ang sarap nito, tikman mo to. Tikman mo.
I got you, fam.
Tikman mo, sige. Good yan, good.
He tried it.
Wow!
Ang pangit ng lasa yan. Sakit sa ano.
Pangit! Straighten mo.
Ah.
Mawala yan. Straighten mo.
Okay.
Uh.
Alam mo ba kung ano yan?
Ah. Ano ba ito ya?
Gin yan.
Gin?
Alcohol. Alcohol.
Alcohol? Ano bang meaning ng gin niya?
Ang gin, good in nervous system. Nakaka-nervous. <laughs> Good in nervous system.
Uh.
Ano?
Good in nervous system niya?
Oo. Hindi mo nalalaman yun?
Oo.
seventeen ka na. Ako, onse pa lang, umiinom na.
Bago lang yun sa akin eh.
Anong bago? Ikaw lang ata. Bakla ba? Ikaw lang ata yung hindi umiinom.
Hindi.
Mga kabataan dyan, mga at quinse pa lang, nagiinom na. Puro pa.
Good boy kasi ako ya. Ano ka ba?
Good boy. Good boy?
Oo.
Hindi ka pa nga tuloy, good boy.
Ba- ba't sinasabi niyo hindi ako tuloy ya?
Huwag ka na mag-soft drinks. Masama sa kalusugan mo yun. Alam mo yung ano, soft drinks, mataas sa sugar. Yung ano, yung gin, good in nervous system. Bukod doon, alcohol yan.
Really, nigga?
Makakalinis ng atay mo. Di mo, kinabukasan, inom, inom tayo. Kinabukasan, magdudumi ka na magdudumi. Tapos, bukod doon, ito,
Ano?
ano, camel. Alam mo yung ano,
Camel. Yung hayop ya? Hayop?
yung sa Egypt, camel.
Ah? Camel? Ano ta?
Yan.
Uh, anong gagawin ko dito ya?
Kainin mo, subukan mo kainin. <laughs> Siyempre, sisindihan mo yan.
Ginagawa mo.
Ha?
Hindi ako to?
Oo, sisindihan mo yan. Alam mo naman yung camel na yan, naabuti sa ano, baga. Abuti sa baga yan.
Pwede na!
Kasi pag masyado maputi, yung baga mo, mag-aasakit ka, kaya paitimin mo naman.
Wait a minute.
Ipantay mo sa kulay mo ba?
Yo, that's
<laughs>
Bakit? Kuya, racist kayo kuya ah.
Kailangan mga ganyan din ang kulay kasi puti yung baga natin, puti. Kailangan ipantay mo sa kulay mo ba? <laughs>
Bali, ano, ano na ano dito ya? Gagawin ko dito.
Kainin mo nga. <laughs> Ito lighter oh. Doon ka na.
Ayoko.
Lumabas ka na.
Ayoko ya. Nakakasama ito eh.
Ayaw mo.
Ayoko ya.
Gusto mo saktan kita?
Ayoko ya.
Saktayin kita. Gusto mo. Gusto mo.
Wag po.
Labas doon. Labas.
Ito na ya. Na.
Doon.
No, yun.
Bad influence kaya. <laughs>
<laughs>